Di ka pa malakat bo, ah, uli na ta kay hapon na.
Ha?
Ay, mauli na ta kay hapon na ba?
Ay sus, pag una lang ko dito, Ros, naunsa naman ka, oy. Kabalo man ko mauli. Balaan ko man kung di na dapit atong balay, ano man nga bayo no?
Uli na tabo ba?
Pag una lang gani dito, wala man ta nagdungan og lakaw diri, Ros. Kay malakaw pa ko dito sa babaw, o may laktan pa ko.
Ay, sus, dali na, uli na ta, dali na.
Unsa man ni si Rosme man? Mura man namanol ning bayana ni.
Uli na ta ba kay wala pa ta tinig-ang dito bo.
Ay, ikaw ay maguna ka maglungag ka na, unsa man ning bayana ni? Eh, lakaw na dito.
Di ka pa malakat.
Dito gani sa babaw na masuroy pa gani ko. Unsa man ni?
Ay, ta dali na ah. Uli na ta, dali na.
Pag una lang gani dito kay naguna man ka diri ina. Naulahi lamang ko. Mao pa pag-abot nako, paulion ako nimo unsa.
Di kay hapon na ka malakaw ka pa diri, ano ko manabi mo? Man uli na ta ba?
Ikaw una na ito gud ka ba? Di ka katultol balay ta ha? Unsa buta ka ha? Gaydan pa ka? Unsa man kan bayanan? Eh, dili man ko ma di ano ano, dili man ko mawala, Ros, unsa man bayanan?
Bo, dali na, mapuli na tabo ba kay malungag ko mga bo ka. Wala talimnan, dali na.
Ah, sige, ako na bahala sa akong karon. Kabalo ko kung unsa akong lihokon. Unsa man ni? Ipaguna na ito, lakaw na.
Nasus ah. Dali na ba?
Bayanan. Eh,
Dali na.
Ayaw gud, Ros, ayaw gud gulit kuniti, Ros. Okay, daghan tao makakita. Oh, abi pa lang. Unsa man ni?
<laughs> Dali na ba?
Unsa man Wala ito.
Uli ta. Dali na.
Ayaw ba? Pag una ko dito, gud, unsa man ni bayanan oy? Ulo ta ba may mga tao ba? Abi pa nag-away ta diri sa kalsada.
Dali na, dali na.
Unsa man ni?
Dali, dali na ba? Dali na.
Una lang ko dito, Ros. Wala, Ros, tuwa po ko balang bilang imong bana, Ros.
Dali na.
Ay, unsa man ni bayanan?
Okay.
Lakaw na.
Ay, sus, dali na. <laughs> Dali na ba uli ta?
Bungis-ngis lang man ang agi ni mo, Ros. Oy, nang sa katingsi lamang ka permente. Una ito.
Ta dali na gani uli ta.
Pag una dito ba kay kabalo ko mo uli.
Dali na. Dali na, dali na punta.
Unsa man ni nga?
Wala, pilingon.
Lingon ka eh.
Pigad na may motor oh. Unsa ka do? Uy, uy, kami pala nila nabungan ko. Kwanto uli na gani ta.
Noon sa man ni, noon sa man ni si Rosme.
Eh,
Unsa ka nabaguhan pas kalihukan?
Dali na. Uli na ta.
Padlo ka ginilugon nga imong bana ha?
Okay.
Bakit?
Okay, pilingon.
Oo, na na.
Dali na.
Patuhon ko man ni si Rosme karon sa
Kadugay-dugay. Dali na ba? Dali na.
Ni si Rosme ni.
<laughs> Dali na. Dali na.
Ikaw dito una na ito ba?
May motor oh. Ito na bala da.
Ako sa dahil na motor.
Dali na.